Tatlong oras na marahil ang lumilipas at puno na ang bubong ng lahat ng sasakyan sa highway na hindi natangay ng baha patungo sa Pilapil. Humupa na rin ang malalakas na ragasa ng tubig at kahit lubog pa rin ng lampas tao ang kalsada, hindi na ganon kalakas ang current at kumalma na ang tubig. Nag-aalalang tiningnan ni Charm ang kanyang lola. Waterproof ang jacket na ibinalot niya rito at salit-salitan niyang pinapayungan ito. Kanina pa sila babad sa lamig at ulan. Kung hindi agad ito maiialis sa lugar na iyon, baka kung ano ang mangyari dito. Napabuntong hininga siya at kunot noong nag-isip kung paano niya magagawa ng paraan ang sitwasyon ng abuela. Kapagkuwan ay napasulyap siya sa lalaking sinagip niya at naging kaaway sa loob lang ng ilang minuto. Ilang beses niya itong aksidenteng natingnan. Noong una ay nakatalikod pa ito sa kanya at nakaharap sa sasakyang nasa likod ng kanyang pick-up. Pero ngayon nakaharap na ito sa kanya at may kinakausap na isang nakaligtas sa baha. May, may kausap ito. Nagkaroon siya ng pagkakataong tingnan ang itsura nito, kahit pa madilim ang paligid at patuloy ang pagbuhos ng ulan. Para itong basang sisiw, nakababad sa ulan pero hindi maitatangging gwapo ito. Mestizo ito, kahawig ni Robin da Rosa, iyong dating artista na pamangkin ni Gloria Diaz. Malakas ang apil nito at kahit hindi niya nakikita ang katawan nito, sigurado siyang fit iyon dahil naramdaman niya ang muscles nito kanina. Punit-punit ang damit nito, resulta marahil ng impact ng tubig na tumama rito kanina. Ilang beses niyang nakitang niyayakap nito ang sarili dahil sa lamig. Napaismid siya, mabuti nga sa kanya. Hanggang ngayon ay masakit pa rin ang boobs niya. Akala yata nito ay baging ang mga yun at doon pa siya hinatak ng walang hiya. Sa dami naman ng pwedeng hawakan, yun pa ang dinakma nito. Binawi niya ng tuluyan ang tingin dito nang umungol ang lola niya. Malamig, Charm. Dito na yata ako mamamatay. Lola, huwag kang magsalita ng ganyan. Darating ang tulong. Darating iyon at makakaalis tayo rito. Niyakap niya ito pero alam niyang wala yung epekto rito. Kanina pa rin siya basang-basa at nilalamig. Excuse me, pwedeng umupo? Tiningnan niya ang lalaking kanina ay palihim niyang pinagmamasdan. Napakabastos naman kung tatanggi siya. Isa pa dalawang beses na sinagip nito ang buhay niya. Kahit na nag-away sila doon, may utang na loob pa rin siya rito. Tumango na lang siya. Tumabi ito sa kanya. Dapat maialis na siya rito, sabi nito saka dumukot sa bulsa nito. Basa, lahat ng nakausap ko basa lahat ang cellphone. Kung mayroon lang sana kahit isang, makakakuha ka ba ng tulong kung pahihiramin kita? Nagdududang tanong niya. Malaki ang posibilidad. Heto kung may magagawa ka. Kinuha niya ang kanyang waterproof bag at dinukot mula roon ang kanyang tuyo at nakaplastic na cellphone. Tumawag ka kung kailangan, basta siguruhin mong matutulungan mo si Lola. Hindi ko nga sigurado kung matutulungan tayo, pero susubukan mo. Ipahihiram mo pa ba ang cellphone mo kung ganun? Tinaasan niya ito ng isang kilay, saka walang imik na inabot dito ang cellphone. Thanks. Hindi na ito kumilos sa pagkakaupo. Masyado na silang siksikan para maisip pa nitong lumayo para magkaroon ng privacy sa pakikipag-usap nito sa cellphone.
Hello, Mark. Oo, I'm okay. Yes, saka ko na ipapaliwanag sa'yo. May importante akong ipapagawa sa'yo. Kontakin mo si Denver, yung kapitbahay ko sa Nabal. Tumigil ito sandali at nakinig. Oo, yung sa N D C C. Alam kong busy siya pero kailangan ng tulong dito. Oo, nandirito ako sa gitna niyang pinapanood mong flashlight sa T V. Hindi ako, may matanda rito at mga bata. Kung may maipapadala silang makakakuha sa mga ito. Kumunot ang noo nito. Oo, tawagan mo ako sa number na ito. Yes, I am safe. Nag-disconnect na ito. Hintayin natin kung may tulong na darating. Mahinang bulong nito sa kanya para walang ibang makarinig. Sabay abot ng cellphone. Nagkaroon siya ng konting pag-asa sa sinabi nito, pero minabuti niyang manahimik na lang. Hindi na rin ito kumibo. Namaluktot ito at niyakap ang sarili. Hinihintay niyang kausapin siya nito para humingi ng dispensa sa nangyari sa kanila kanina, pero hindi na ito umimik. Tumunog ang cellphone niya. Walang imik na abot niya iyon dito nang makita ang isang hindi kilalang numero ang tumatawag. Pagkasagot doon ay humina ang tinig nito, kaya hindi na niya narinig ang sinasabi nito. Anong pangalan ni Lola? Emilia, Emilia Cordova. Tingnan nito ang kanyang abuela. Sa huli narinig niya nagpasalamat ito ng todo sa kausap. Kung mahihintay lang daw natin, magpapahanda na raw ang N D C C ng mga pwedeng tumulong sa atin. Mga chopper daw na pwedeng kumuha sa mga naririto. Nabuhayan siya ng loob sa sinabi nito. Diyos ko, salamat. Saka ka na magpasalamat kapag may resulta na. Medyo mataray pang sagot nito sa kanya. Sumimangot siya sa tinuran nito, pero hindi na lang siya umimik. Kung matutulungan nito ang kanyang lola, pipilitin niya ang sariling huwag awayin ng lalaki. Pagkatapos na hindi na siguro sila magkikita. Kung may magagawa ito sa sitwasyon ng kanyang abuela, ay hindi muna na ito kukontrahin. Natahimik na naman sila. Napansin niyang nanginginig uli sa lamig ang lalaki. Maya-maya ay tumayo ito at walang salita na iniwan siya. Hindi siya makapaniwala sa kagaspangan ng ugali nito. Pagkalipas ng mahigit isang oras mula nang iwan sila nito, ay narinig niya ang tunog ng mga helicopter. Lola, ayan na yata. May tutulong na sa atin. Humigpit ang pagkakayakap niya sa abuela. Ngumiti lang ito at nagpasalamat sa Diyos. Nandito na sila. Sigaw ng isa sa mga karamihan na nagkaingay ng mga naroon. Halos lahat ay nakatingala at naghihiyawan. Tila nabuhayan ng pag-asa ang lahat. Ang iba ay tumayo na at nang marinig na mas malapit na ang tunog, nag-ingay at kumaway ng kumaway ang bawat isa. Dalawang helicopter ang dumating. Nagkagulo ang mga tao. Tila may hinahanap ang mga helicopter. Nag-uunaan ang lahat at natakot siya na baka maapakan ang kanyang lola at nagtatalo ng mga tao na kasama nila sa itaas ng pick-up. Maya-maya ay may nagsalita sa megaphone mula sa isang helicopter. Magandang gabi po. Huminahon po kayong lahat at pipilitin natin, nating maialis kayo rito. Pero uunahin natin ang mga matatanda, mga bata, mga buntis at mga nasugatan. Nasaan si Mister Conan Paras? Nandito, sigaw ng lalaking kausap niya kanina. Pero dahil hindi ito marinig sa ingay ng mga tao, ay nagtaas na lang ito ng kamay. Pagtutok dito ng ilaw, agad nitong itinuro ang kanyang lola. Uulitin ho namin, uunahin ang mga matatanda, may sakit, mga bata, iyong mga nasugatan at buntis. Paliwanag uli nang nagsalita sa megaphone bago nagsimula ang pag-rescue.
Unang kinuha ng mga ito si Lola Emilia. Medyo natagal lang iyon dahil sa kondisyon nito, pero nakahinga siya nang makitang naipasok na ito sa loob ng helicopter. Isinunod ang iba pang matatanda at mga bata. Nang mapuno ang mga chopper, nangako ang mga rescuers na babalik sa lalong madaling panahon at magdadala ng pagkain para sa kanila na naroon. Malayo na ang mga helicopter ay nakatanga pa rin siya sa langit. Nag-aalala ka pa rin, tanong ng lalaki. Conan Paras pala ang pangalan. Hindi ko kasi alam kung saan siya dadalhin. Dadalhin siya sa isang ospital sa Tacloban. May ipapadalang ambulansya para sa kanya. Kukunin siya mula sa provincial hospital. Nakapag-usap na kami kanina nung pinsan kong nagtatrabaho sa ospital. Siya na ang bahala kay Lola Emilia. Oo nga pala, tawagan mo o i-text kung may kamag-anak ka sa Tacloban. Papuntahin mo siya sa Paras Community Hospital sa Tacloban City dahil doon siya dadalhin. At least pagdating niya ron ay may kasama na siya. Conan Paras at Paras Community Hospital. Napatingin siya rito. Ipinadala mo ron ang lola ko. Sa itsura niya kanina, sa tingin ko hindi siya makakaligtas kung sa provincial hospital lang siya dadalhin. Sila na ang bahala sa kanya hanggang makapunta ka roon. Salamat. Walang anuman. Tumangong wika nito. Siguro naman hindi ka nagalit. Ibang kaso yun. Hindi ko yun sinasadya. Eh ano, basta lang nangyari yun. Kung hindi kita hinatak, baka natangay ka na ng tubig. Kaya ako napunta sa sitwasyong yun ay dahil sa'yo kung hindi kita iniligtas ng una. Napailing na lang ito. Mahirap kang kausap. Inismira niya ito. Lumayo ito uli sa kanya habang siya ay umupo at tumingin sa karimlan para siyang nabunutan ng tinik sa dibdib. Ngayong alam niyang ligtas na ang kanyang lola. Hinagip niya ang kanyang cellphone at tinawagan ang kanyang tiyahin na nasa Leyte. Kahit nagkakaasaran sila, hindi niya mapigilang makaramdam ng labis na pasasalamat sa lalaki. Tinulungan siya nito kahit nag-aaway sila, pero hindi na niya kailangan sabihin iyon dito. Siguradong sa diskusyon na naman sila mauuwi nito. Bumuntong hininga siya at pinindot ang numero ng kamag-anak niya sa Leyte. Pasado alas sais na ng gabi kinabukasan nang makarating si Charm sa ospital. Hapon na nang nasaklolohan sila. Abot-abot ang kanilang pasasalamat. Pagod at puyat siya. Inuubo na rin siya at hindi na maganda ang pakiramdam dahil sa mahigit twenty-four oras na pagkakababad sa ulanan. Sa phone booth siya ay sinakay ng masaklolohan siya. By that time, matagal nang wala ang lalaking hanggang kinabukasan ay hindi na siya muling kinausap. Umaga pa lang ng araw na yun ay dumating na ang isang helicopter na talagang si Conan lang ang hinahanap. Hindi na rin maitago ng lalaki na may nararamdaman na ito. Masama na ang itsura nito at sigurado siyang may bali ito sa katawan dala ng pagkakahampas nito ng salubungin ng tubig ng nagdaang araw. Iyon ang huling beses na nakita niya ito. Inabutan na rin niya sa ospital ng kanyang tiyahin at isang pinsan na nagbabantay sa lola niya. Napaiyak ang mga ito nang makitang ligtas siya. Na-confine din siya ng tatlong araw dahil sa bronchitis. Share sila ng lola niya sa kinuha niyang semi-private na kwarto para makasama niya ito. Araw-araw ay may dumarating sa kanilang mga bulaklak, basket ng prutas at kung ano-anong pagkain. Galing daw iyan kay Conan Paras, pero hindi na ito nagpakita pa sa kanila.
Nang palabas na sila ng ospital, saka niya nalaman na sinagot nito ang lahat ng gastos nila roon. Kahit anong pagtutol niya, walang ibinigay na bill ang ospital dahil settled na raw iyon. Sa puntong iyon, gusto sana niyang pasalamatan si Conan. Pero nang hanapin niya ito, sinabi sa kanya na two days lang na na-confine ito at agad ding na-discharge. Walang gustong magbigay sa kanya ng contact number nito, kaya hanggang sa nakaalis sila ng ospital, hindi na niya ito nakausap uli. Pagbalik nila sa Culaba, nanlumo siya sa nakitang grabeng pinsalang idinuhot ng baha at bagyo sa kanilang tahanan. Abot hanggang ikalawang palapag ng bahay ang baha kung pagbabasehan ng taas ng putik na natuyo sa mga dingding. Maraming gamit nila ang nawasak, pero ang pinakamasakit, ang maliit na factory niya ng nata de coco at iba pang preserved goods ay napinsala ng husto. Maraming puno ng mangga ang nabuwal. Mabuti na lang at katatapos lang nilang mag-harvest sa may kalakihang fish pond ng tilapia bago tumama ang bagyo. Umapaw kasi yun at walang natira doon. Pagkakita sa maraming dapat ayusin sa bahay at sa maliit na farm nilang mag-abuela, naging abala siya kaagad. Nakalimutan na niya si Conan Paras. Sigurado ho kayo na ito ho yun? Napakunot noo si Charm nang tuluyang ihinto ni Niboy ang malaking pick-up niya sa harap ng isang malawak na warehouse. Ito ang itinuro doon sa kanto. Ito raw ang pabrika ng parol ni Conan Paras. Sumilip si Niboy. Hindi lang malawak ang warehouse, malawak pati ang lupaing sakop niyon. Mataas ang gate sa labas at may dalawang security guard na nakatingin sa kanya. Lapitan mo nga at itanong mo, utos niya kay Niboy. Tumalima ito. Maya-maya ay bumalik ito sa sasakyan. Ma'am, dito raw ho ang opisina ni Mister Paras pero wala pa raw ho siya rito. Hindi pa dumarating. Tumaas ang isang kilay niya. Alas diyes pasado na wala pa sa opisina. Sabi niya. Siya ba kamo ang may-ari niyon? Tumango ito. Medyo na nagdalawang isip na siya nang malaman na pag-aari yun ang kanyang hinahanap. Mayaman pala talaga si Conan Paras gaya ng hula niya. Kung sa bagay, hindi ito basta-basta sasaklolohan ng personal na helicopter kung hindi ito importanteng tao. Napakagat-labi siya at napaisip kung hihintayin pa niya ito o uuwi na lang sa Culaba. Hindi niya inaasahan na magiging madali ang paghanap niya sa lalaki. Sa katabing bayan lang pala ng Nabal ito nakatira. Wala talaga siyang balak na hanapin ito. Pagkalipas ng dalawang buwan, mula nang mangyari ang trahedya kung saan sila nagkita. Napagod na siya sa pangungulit ni Lola Emilia na hanapin ang lalaki para makapagpasalamat ito ng personal sa pagsagip sa buhay nito. Dahil kinukulit siya ng matanda ay narindi na siya ng husto. Napilitan siyang ipatanong sa kanyang mga kamag-anak sa Tacloban ang adres ng lalaki. Noong una, swerte na naisip niya na sa Nabal lang ito nakatira, madali niyang mapupuntahan ito. Pero ngayong nakita niyang malaking factory, ay medyo nagdalawang isip siya. Mukhang mahirap i-reach ang taong iyon. Hihintayin ho ba natin dito sa labas? Huwag na, bumalik na lang tayo. Ako na ang bahalang magpaliwanag kay Lola. Tumango si Niboy. Bumalik ito sa driver's seat, pero bago pang buksan ang makina ng higante nilang sasakyan, may narinig silang bumubusina sa likuran.
Sabay pa silang lumingon ni Nuboy. Isang magarang Mercedes-Benz ang nakahinto sa harap ng binubuksang gate ng pabrika. Bumukas ang pinto niya na tumiwis mula sa sasakyan si Conan. Umurong yata ang dila niya nang makita ang itsura nito. Nabura ang alaala niya rito na parang basang sisiw noon. Daig pa nito ang modelo sa suot na mapormang polong barong, slacks na beige, black shoes at nakashades pa na bagay sa anggulo ng mukha nito. Napalunok siya nang makitang palapit ito sa kanila. Dumiretso ito sa passenger side at agad siyang tinutok nang makarating doon. Well, well, look what the cat dragged in. Hindi siya sumagot. This is a quite surprise. Nakangiting sabi nito. Napilitan siyang batiin ito. Hello, Mister Paras. Hello, Miss Beltran. Anong masamang hangin ang nagtaboy sa rito? Tiningnan niya ito. Bago ito sinagot ay binuksan niya ang pinto at umibis mula sa pickup. Pinapunta ko ni Lola Emilia ko para personal na magpasalamat sa iyo. Ipinahahanap ka niya dahil hindi niya mapakali na hindi ka man lang namin nakausap pagkatapos ng napakaraming tulong na ginawa mo sa amin. Pakisabi kay Lola na walang anuman. Heto nga pala. Tumalikod siya at kinuha ang basket na inayos niya para magmukhang regalo. Token of gratitude. Kung hindi ako busy ngayon, higit pa dapat yan ang ibibigay ko. Pero yun nga, wala akong time na mag-shopping pa. Nilahad niya rito ang may kabigatang basket. Para sa'yo, sabi ng lola ko. Thank you, hindi ka na dapat nag-abala pa. Ni hindi man lang nito tinignan ang binigay niya. Yeah, I'm sure. Pilit na ngiti niya rito. Naaalangan siya rito na hindi niya mawari. Wala naman siyang dahilan para makaramdam ng ganun pero ngayong nakita niya ang ayos nitong iyon. Habang siya ay nakapolo shirt at maong lang, tumutubo ang insecurities niya sa katawan. Ano ba itong ipinadala ni Lola? Bakit kamo nag-abala pa siya? Sa wakas naisip nitong tingnan ang binigay niya. Uy, bagoong, saka taba ng talangka. Aba ang favorite brand ko pa. Napangiti ito. Mahirap hanapin ito sa mga groceries. Mabuti't nakakita ka nito. May stock ka. Hindi, ako ang gumagawa niyan. Ako ang may-ari niyang Beltrans. Napilitang paliwanag niya rito. Iyan yung mga natira sa stocks namin na hindi inabot ng baha. Ikaw ang may-ari ng Beltrans? Oo, bakit? Abay, bakit ba ang hirap-hirap humanap ng produkto mo sa mga groceries? Laging out of stock. Tingnan uli nito ang kanyang mga dala. Baka mayroon ka pang stock sa factory mo. Bibilhin ko na lang. Napakakompromiso kasi ako. Nakapangako ako na pagbibigyan ko nito. Ayoko namang ibigay itong galing sa'yo. Tinaasan niya ito ng isang kilay. Gustong gusto mong produkto ko? Oo naman. Popular na brand. Pero kahit dito mismo sa atin ay bihirang makita. Hindi ko nga alam kung bakit ang konti o kaya ay laging walang stock. Mabilis maubos eh. Masarap kasi saka quality product talaga. Tumaba ang puso niya sa sinabi nito. Pakiramdam niya ay siyang personal na pinupuri nito. Mayroon pa akong kaunting stock sa bahay. Ipapadala ko na lang sa'yo. Ako na ang kukuha. Nakakahiya naman kung ikaw pa ang magdadala rito. Hindi, wala yun. Ituring mong bahagi yun ng utang na loob na tinatanaw ko sa'yo dahil tinulungan mo ang lola ko nung bumaha.
Kalimutan mo na yun. Ang iniisip ko ay matulungan ang lahat ng naroon kung kaya ko. Sandali, bakit ba dito tayo sa kalsada nag-uusap? Halika doon tayo sa loob ng opisina ko. Huwag na, idadaan ko lang naman talaga yan sa para personal pa rin kitang mapasalamatan. May kausap pa kasi akong mekaniko dahil ipinapagawa ko yung delivery van ko na pinasok ng tubig. Saka yung kotse na kung hindi namin naitali ay baka kung saan na inanod. Sayang naman at nagmamadali ka. Salamat ulit sa lahat ng tulong. Salamat din sa pagsagip mo sa buhay ko. Walang anuman, sa pagkakataong iyon hindi pilit ang ngiti niya rito. Tumalikod na siya at nagmamadaling sumakay sa pick-up sabay sara ng pinto. Thank you rito ha. Itinaas nito ang basket. Ipapakadala ko na lang yung iba pa. Sige, bye. Kumaway siya rito. Iniwan na nila ito ni Niboy. Bigatin pala yung kausap ninyo, ma'am. Ani Niboy. Hindi ko nga alam na ganoon pala kalaki ang factory niya. Mayaman pala. Kung sa bagay, hindi naman yun susunduin ng helicopter kung hindi bigatin. Bukod pa ron, ma'am, kilalang may-ari niyang Pars Scraps na mayamang pamilya dito sa Nabal. Yung negosyo niya, hindi nagsimula yung ninuno nila sa pagninegosyo. Pero malaking pangalan nila sa trucking at sa mga ospital. Pero dahil yung paggawa ng parolang sinasabing negosyong nagdadala ng swerte sa pamilya, hindi iyon isinasara at sa halip ay pinauunlad pa. Ipinamamana yan sa panganay na anak ng kasunod na henerasyon. Talaga? Nagka-interest siya sa sinabi nito. Bakit parang dami mong alam tungkol sa Parscraps? Pinsan ng misis ko yung supervisor sa trucking, ma'am. Mababait daw ang pamilya ng mga yan. May malasakit sa mga trabahador. Saka talagang mayaman. Ganun ba? Swerte na rin ho natin at nakasama natin siya sa nung baha. Natulungan niya si Lola. Sinabi mo pa. Ma'am, dediretso na po ba tayo sa mekaniko? Hindi, ikaw na lang ang kumausap dun. Ihatid mo lang muna ako sa bahay. Wala rin naman akong alam sa mga sasakyan. Saka may aasikasuhin pa akong mga papeles. Nakipag-usap na ako sa bangko. Gagawa ako ng proposal sa pabrika. Tumango ito. O sige po, ma'am. Hindi na siya umimik. Tumingin siya sa labas habang iniisip si Conan. Hindi niya sukat akalain na bigating tao pala ang inaway niya noon. At least ngayon ay alam na niya kung sino ito at masasabi niya sa lola niyang masyadong busy ang lalaki, kaya hindi ito makakadalaw. Siguro naman ay matitigil na ang pangungulit ni Lola Emilia kapag may paliwanag na siyang nakahanda rito kung bakit hindi makakapunta si Conan sa bahay nila. Blessing na rin na pinuntahan niya ito, nasolve ang problema niya.